Huwag kang abusado ya. Huwag mong gagamitin yung posisyon mo sa trabaho para mang-abuso ng ibang tao. Dapat sa'yo tanggalin sa pwesto eh. Pati yung mga katulad mong ugali, di kayo karapat-rapat sa ganyang trabaho. Kaya marami nang hindi nagtitiwala sa inyo eh. Dapat kung ano lang yung trabaho nyo, ganun yung gawin nyo. Huwag kang abusado ya. Huwag mong gagamitin yung posisyon mo sa trabaho para mang-abuso ng ibang tao. Gamitin mo sa tama yung posisyon mo ya. Wala kang karapatan ya sa ganyang trabaho pag ganyan ugali mo. Umayos kaya. Maging makatao ka naman. Nasaan na yung konsyensya mo ya? Nabidyoan kayo, mali yung ginagawa nyo. Tapos nung nasita kayo, magsisinungaling pa kayo. Grabe yung ganyang ugali, ang lakas nyo. Kaya marami nang hindi nagtitiwala sa inyo eh. Kasi ganyan kayong umasta eh. Dapat kung ano lang yung trabaho nyo, ganun yung gawin nyo. Huwag nang lalampas pa doon. Kung may problema ka sa bahay, huwag mo dalhin sa trabaho. Maapektuhan ka pa niyan, mabilis ka mabadtrip niyan pag ganyan. Dapat sa'yo tanggalin sa pwesto eh. Pati yung mga katulad mong ugali, di kayo karapat-rapat sa ganyang trabaho. Dapat nga matino kayo eh. Kasi kayo nagpapatupad ng batas eh. Di naman lahat, pero madami na babalita na abusado. Tandaan mo lahat ng sinabi ko ya, ha? Huwag kang abusado, lalo na sa trabaho. Kawawa yung maliliit na tao. Dapat yan maaksyonan yung mga ganyang senaryo eh. Para madala, para masampulan. Tignan natin kung saan sila pupulutin. Di pa nabidyoan, kawawa na lang yung farmer. Doon pa sila nagkamali. Malaking tao rin pala yun. Kahit simple lang siya magdamit. Nagmakaawa na siya, tapos ginanon pa. Magpakatao tayo, kaya doon nga wag abusado. Dagdagan ko yung black eye mo eh. Pakutos nga!